Ito kami ngayon sa Mall of Asia. Ayan o. Ayan o, ayan o. Mall of Asia o. Ito kami, ito. Ito sa parking ng Mall of Asia. Anong church? Doon. Ayun si Siya. Lalakad. Ayan o. Ayan o. Ayan si Nicole. Ayan o. Si Siya, naglalakad dito kami sa ito. Mataas na floor to eh. Hindi namin alam to kung anong floor. Mataas oh. Yun, dahil, oh, para ano ka, oh, baba ka. Ano, video mo nga yung mga ano, building.